Yan, magandang umaga sa atin mga idol. So pansinin niyo mga putik ako mga idol, ang daming putik. So may hinuhukay kasi ako na lungga ng alimango na parang hindi ko makukuha ang laman kasi ano, napakalalim ng hukay niya mga idol. Napakalalim ng kanyang pinaghukayan to mga idol. Oh, ayan. Oh, ayan to mga idol. Oh. Ayan. Pansinin niyo yung lunggang iyan. So hirap na hirap ako mga idol sa paghuhukay doon sa lungga. Eh, putik-putik na ako, hindi ko pa makuha yung alimango. Kasi napaka lalim ng tayo ng ano, ng alimango. Ayan. Medyo tuuran pa siya to mga idol. Oh. Oh. So sino-shortcut ko siya dito. Ayan. So talagang nagkataon na mahirap ang tayo ugatan. Pero tinatry ko pa rin mga idol, baka makukuha ko. Ang laki kasi ng alimango. So ano natin mga idol, pipilitin ko lang siya na makuha dito sa sasahang ito. So pipilitin natin mga idol makuha. Kasi yan ang laki ng alimango. Ganito kahirap yung pangunguha ng alimango mga idol. So nagkataon pa sa ugatan siya pumasok. Ang hirap hukayin. Ang lalim oh. Ang lalim. Ah. So napakahirap mga idol. Ugatan. Pinagsuotan ng alimango.
Grabe mga idol, napaka maugat. Kaya mahirap kunin ang alimango, mahirap. Sayang, ang laki pa man din. So lampas siya, lampas. So, hindi, hirap pa ako mga idol. Suko tayo, suko. So, minsan kasi may mga paglulungga ang alimango na sa ilalim ng ugatan ng sasa. Eh, ito nagkataon hindi siya pumasok. Kaya napakahirap. Hanap na lang tayo ng bago. Ah, putik-putikan tayo mga idol. Oh. Putik-putikan. Ayan. Lipat tayo mga idol. Ah. Ayan. Ay mga idol, dapat ay huli na natin. Ang laki pa man din. So ayan oh. Ang hirap ka naman kasi ng pwesto niya. Oh, ayan oh. Oh, dito ko siya hinukay. So hanap lang tayo ng bago, hanap. Hanap tayo ng bago. So hindi lagi madaling nakukuha ang alimango mga idol. May pagkakataon na sa mahihirap siya naglulungga. So mahirap hukayin. Hanap na lang tayo ng bago. Dito tayo sa loob ng sasahan. Aray ko, sakit. Whew. So ayun, may mga idol, tapa lang, ayan. Ah, ito. Tapa, oh. So ito mga tapa lang. Ayan ito mga idol. So kasi walang kataon lang na ang paksa ko talaga ay alimango, hindi itong tapa lang na ito. So alimango tayo napaksa mga idol. Ang ating ano, kinukuha natin alimango, hindi tapa lang.
Saan tayo makakuha ng makakita ng lungga na hindi kasi nung mahirap hukayin. So ang hirap kasi mga idol. Ito nga ating dinadaanan ng mga idol. Oh. Ayan. Oh. Ito pa lang. Ayun pa mga idol. Oh. Kaya lang ay mababaw siya. Ayan. Oh. Mababaw ang lungga. Alam naman kasi mga idol ang may laman. Alam. Yung aking hinukay may laman yan. Ang problema, nagkataon sa ilalim siya ng ugat ng sasa. Kaya napakahirap hukayin. Oh. Ito pa mga idol. Oh. Kaya mababaw. So ayan, patuloy tayo maghahanap mga idol ng lungga. So napakahirap ng tayo ng alimango mga idol. Sayang, malaki pa man din. Baka hindi ako nagkakamali, baka yung mga 4 na kilo. Yung sa laking iyon. Laki. Sayang, hindi ko nahuli. So bali tayo maghahanap uli mga idol ng lungga. Putik-putik tayo mga idol. Putik-putik tayo. So ang ating pinangunguhaan ng alimango ito mga idol. O ayan. So, taib na. Kasi madalang makakita ng lungga ng alimango. Nakakita pa eh doon pa sa mahirap hukayin mga idol. Talagang hindi kaya. Mali lamang kung siya kung saan lalabas doon sa lungga. Dun, saka pa lang siya mahuhuli.
Oh, ito mga idol, oh. Kaya lang ay walang laman to. Ayan. Bali walang laman yan. Ayan. Tulong gaya yata dito. Ayan. Buhay probinsya mga idol. Oh, ito lungga mga idol. Oh, ayan, ayan. Ayan. So, para lamang hindi alimango ang laman nito mga idol. Parang ang laman nun ay ito. Parang ang laman nito ay ano, bayawak yata ang laman nito, bayawak. Hindi ito alimango. Bayawak to. So, alimango ang hinahanap natin. Lungga ng alimango. Yan. Dito tayo. Baka tayo makakahanap dito mga idol. Yan. Yan, dito tayo. Ayan. Ay, mga idol, para may nakatilabsaw doon. Para may nakalabsaw. Aray, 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 aray. Baka yun ay, ano, buwaya. Oh. Wala, bigo na naman tayo mga idol, mahuli. Ayun, meron lang isang bulaso. Ayan, ito mga idol, pakita ko sa inyo yung bulaso. Ayan. Ayan. Ito mga idol, oh. Sa ibang bayan kasi nakakain to, sa amin hindi ito. Ito, ayan, ayan. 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 Ito mga idol, oh. Oh, ayan. Bulaso. So hindi nakakain yan dito sa amin. Pero sa ibang bayan mga idol, nakakain yun. Yun ang tinatawag na bulaso. Yan, ito mga idol. Ayan. Tayo dito muna. Tayo pabalik-balik, baka tayo may makikita dito.
Wala na. Ayan. So bale, nalaki na ang tubig mga idol. Ayan. Kasi minsan kasi dito may ano, may patawid-tawid na bayawak dito. Dito minsan may tumatawid na bayawak. So may ang wala sa amin dito sa Quezon ay yung ano, buhaya. Kasi masama pag delikado. Ako ang unang mabibiktima kapag nagkaroon ng buhaya dito sa amin kasi malimit ako dito sa ilog at sapa. Kaya nakakita ng isang sinaunang bote mga idol. Ayan oh, sinaunang bote. Oh. Oh, Red Horse. Red Horse mga idol oh. Naka Red Horse tayo oh. Nakapulo tayo ng Red Horse sa ano ng sapa. Mga idol, oh, ayan. Red Horse. Maaring may nagtapon dito nung una. Eh, beto, tinapon na. So, lalagyan natin dito sa tabi mga idol, tabi. Para hindi siya baka sugat ng paa. Yan, yan. So, bali uwi na tayo mga idol. Wala tayong nahuli na alimango. Sa palengke ang makakabili na lang ako ng ulam sa palengke. Yan. Mabuti pa yung mga ordinaryong araw na hindi siya uri ng pagbablog. Yung ordinaryo ng huli lang ako ng pang-ulam, nakakahuli talaga ako dito mga idol. Yan, nakakahuli talaga. Pero yung binalag ko, so saka wala nahuhuli. Yan. Buhay probinsya. Yan dito. Ay mga idol, ito ating paligid. O ayan. Ayan. Oh, yan, kibal ito mga idol, kibal. Parang kibal. Oh, ayun pa mga kibal. Ayan. Oh. Ayan. Kibal. Ayan, hanggang dito lang mga idol, tayo manghihinaw na. Medyo, ayan oh, pansin niyo, malaki na ang tubig. Ayan. Pinunta tayo mga idol, manghihinaw na. Ayan. Ayan.
So hanggang dito lang mga idol. Salamat sa panonood. Although wala na naman tayo nahuli ay ang mahalaga tayo nakapag-video. So yun lang muna ang mahalaga mga idol. Ang ating buhay probinsyang laging walang nahuhuli. Sige, hanggang dito mga idol. Salamat. Salamat sa panonood. Salamat. Thanks for watching.